Dahil marami ang nagre-request na humanap naman daw ako ng affordable house at may nakita nga ako dito sa may Las Piñas. Meron tong lot area ng one hundred eight square meters. May two-car garage. Hi, future homeowner! Pasok ka na sa brand new house mo. Maluwag itong living area. Mataas din yung clearance ha, ng ceiling niya at naka-cove ceiling. Meron kang powder room dito. Under the stairs. Ang floor area nito nasa one hundred sixty square meters. Ito naman yung paakyat ng second floor, may three bedrooms doon. At maluwag talaga itong dining and kitchen. Meron pang access sa punta doon sa parking. Naka-cube ceiling din, no? Panoorin mo yung full house tour nito sa YouTube channel ng Homesearch Philippines. Follow ka na rin kasi dito mo makikita ang dream house mo. Ito na yung utility area, may maid's room doon at sariling bathroom. Mas maganda makita mo to sa personal. Check mo na lang sa description box or sa comment section yung price and full details. Basta affordable to. Bye-bye!